Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ng News 5 tungkol ito sa pahayag ni Congressman Leviste, Leandro Leviste ng Batangas, doon sa pinaglalaban yung pag-iingay ni Congressman Barzaga. Okay, pareha silang Gen Z. I don't know kung sino ang mas matanda sa kanila, mga magkaedad siguro ito, para sa bata. Kinokontra ba ni Congressman Leviste yung style ni Congressman Barzaga? Na karamihang kongresista eh, galit kay Barzaga eh. But this is good news. Hanga, humahanga si Congressman Leviste kay Barzaga. Wow! So, team up na sila ngayon. Ito, title, Hanga kay Representative Barzaga. Batangas 1st District Representative Leandro Leviste admitted that he admires his fellow congressman, Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Leviste's explanation at a press conference this Friday kahapon that society needs more independent voices in Congress. Wow! Mga ganyan ba? Kasi ito si Congressman Leviste talagang nagsasalita, ang tinatarget niya DPWH. Ang ganda ng ginagawa niya. Sabi na overpriced yung mga DPWH projects. Dapat ibaba ng 25% yung budget ng DPWH para makatipid tayo ng 150 billion. Yung matipid, ipatayo natin ang mga classrooms. Yan ang kanyang ano. Wala, hindi siya pinapakinggan eh. Ganon din si Congressman Barzaga. Talagang head-on battle. Nananawagan na <laughs> mag-resign ng presidente. Meron pa siyang speech kahapon tungkol sa <laughs> pagseseparate ng Visayas at Mindanao. Hindi ko pa masyadong napakinggan. Kasi ako, kung akong tatanungin niyo, parang mahirap naman yun. Napakaliit na nga ang ating bansa, maghiwa-hiwalay pa tayo. <laughs> But kung minsan hindi mo rin masisi ang mga dismayadong taga Visayas and Mindanao. Niloloko tayo ng mga taga Manila, <laughs> hindi mo rin masisi. Kaya may mga nagsusulong na Republic of Visayas Mindanao na tayo. <laughs> Ang capital daw, Davao. Anyway, yan.
Dagdag ni Congressman Leviste, Voltaire has a saying, I may not agree with what you say, but I will defend to my death your right to say it. Free speech and plurality of voices here in Congress are good. Salamat po, Congressman Leviste, sa pagsuporta nyo kay Congressman Barzaga. Kasi ako personally, nabubuhayan ako ng loob sa pagkakaroon ng mga kongresista kagaya nitong si Barzaga at Leviste. Of course, nandyan din sina Congressman Toby Tiangco, mga veterans. Nandyan sina Congressman Edgar Erice, Congressman Albee Benitez. Meron din. Although mangilan-ilan lang yung mga, mayroon pang isang Gen Z na kongresista, Congressman Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List. Ang galing din niya. Nanawagan siya sa isang press conference, nanawagan siya ng kilos protesta laban sa korupsyon. Let's go out on the street, sabi niya sa mga manggagawa. Huwag tayong patitinag, huwag tayong matakot. Ipahayag ang ating galit laban sa talamak na korupsyon. Yan. Bata rin. So, ayun. So, hintayin natin ang response ni Congressman Barzaga dito. <laughs> Ano kaya ang response niya? <laughs> Okay, so magbasa tayo sa mga... Ito. Basahin natin yung full statement ni... Oh, sandali ah.
Sa ating distinguished representative ng Cavite. Hanga ako sa kanya at I think na kailangan natin ng mas maraming mga independent voices sa Kongreso.
Wow.
Ako po,
Bakit po kayo hanga sa kanya, sir?
because may kasabihan si Voltaire, I may not agree with what you say, but I will defend to my death your right to say it. Mabuti ang free speech at ang plurality of voices dito sa Kongreso. And I would like to credit Congress for allowing other members to speak openly with different opinions. There are many members of the minority who have also given their own very informative speeches about the budget in the past week. And this is all very useful for The legislative process to allow people to express differing opinions. And again, I think it is a credit to Congress that I can give this press briefing in the House Media Center. Kaya nagpapasalamat po ako sa 20th Congress for allowing us to express these views.
So categorically,
Yun. Hanga, hanga talaga siya. Okay.
Ang point mo kung
James Wert, sabi na, parang magkahawig kayo ni Kiko. <laughs> Ryan De Jesus. Totoo ang kabataan ang pag-asa ng bayan, sabi ni Rizal. Paano naman kung ang kabataan? Joy Baro Chavez. Kayo ang pag-asa ng bayan. Go, go, go. Migs Ramirez. Alam ko kung bakit umiipal ka. Boss kayo ng pinsan ko. <laughs> Kaya alam ko. Wala na ito. Weng Ilagan, pati si Barzaga sinasakyan na. Kung sa bagay, mukha silang ad twins. <laughs> So, go, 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 Congressman Leviste and Congressman Barzaga. Kailangan namin kayo. May pag-asa pa ang bansang ito habang may mga kongresistang tulad ninyo na nagsasalita in behalf of the masang Pilipino. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan.